Good morning, mga kanihon! So today is December twenty-five. So sobrang saya ko ngayong araw dahil bukod sa Christmas mga kanihon ay ngayong araw ay sahod namin. So after naman nun ay bibili na kami ng bike. So syempre last lakad na namin to mga kanihon dahil mamaya pag pauwi na kami ay syempre may kanya-kanya na kaming bike at syempre di na kami maglalakad. So bago kami mag-withdraw ay dito muna kami pumunta dito sa may Syria dahil bibili muna kami ng mga pangregalo. So napagdesisyonan kasi namin mga kanihon na mag-exchange gift kami since Christmas naman. So kahit two hundred yung budget namin for exchange gift, ayun, ginrab na namin at itinuloy na namin yung plan namin. So ngayon, papunta na kami sa may Syria. So doon na kami bibili ng pangregalo namin kasi hihintayin pa namin yung mga kasamahan namin na pa-out pa lang ngayon sa trabaho. And sabay-sabay na kami mamaya mag-withdraw na ng aming mga sahod. At syempre magpapadala na rin kami dyan sa Pilipinas sa mga mahal natin sa buhay para syempre may pambili sila ng Pasko. So ayun, namili na kami ng mga pangregalo habang hindi pa dumarating yung mga kasama namin dahil isa sa kanila nga ay nabunot namin. So syempre ayaw nating makita yung ibibigay nating regalo sa kanila kasi wala nang thrill. Charot! <laughs> So ayun na nga, naghanap na kami. And yun, after naman ng aming pamimili ay nagbayad na kami dito sa may counter. At syempre binalot na rin namin dito para syempre ibibigay na lang doon sa nabunot namin. And after naman nun ay umalis na kami at papunta na kami ngayon sa Lawson dahil doon nga kami mag-withdraw. So ayun, nung nandito na kami sa Lawson, ayan, so nauna na si Angge para withdraw yung pera niya. So ako muna yung nahuli. Tapos ito naman nung ako naman na yung sumunod, ayan. So konti lang yung mga kanihon. After naman nun ay dumiretso na kami doon sa Asahi dahil doon kami bibili na. Ayun mga kanihon, sobrang saya ko dahil yun din ako maglalakad ng thirty minutes and sa wakas ay bibili na kami ng bike. So safe naman magbike dito mga kanihon, straight lang naman yung daan namin and may bike lane naman talaga dito and yun, napaka-convenient. And yun, naglalakad na kami dito sa may Rinku Town. So papunta kami ngayon sa Asahi. So ayun, so Bike World siya. And then mapapansin ka sa harap pa lang mga kanihon, ah, napakadami na talagang mga pagpipili ang bike. And syempre pumasok muna kami dahil tinignan muna namin yung loob, baka kasi may mas maganda pa. Syempre yung align lang sa height ko mga kanihon <laughs> dahil tayo ay maliit lang. So ito yung pagpasok mo ay ito yung bubungad sa'yo. Napakadami ding bike, no? At ito yung napili ko syempre, gray. Ayan, so akma lang kasi sa height ko mga kanihon. Actually medyo mabigat siya pero okay naman. Pag dinrive mo naman ay sobrang gaan niya. So betsu-betsu yan. So iba yung box niya, yung lock niya. So ang total ay thirty-three thousand yen o twelve thousand sa peso natin. So kasali na insurance nun mga kanihon. So ito hindi ko na nabidyohan. So napark ko na yung bike. Nung pauwi kasi hindi ko na nabidyohan mga kanihon dahil in-enjoy ko na lang yung pagbabike mga kanihon. Syempre first time. <laughs> So ayun. So hanggang dito na lang mga kanihon. Salamat sa panonood. Ingat! Bye-bye!